Nakikita ko po, talo eh. Mahina talaga yung mga ganitong klaseng atake na itong si Sara Duterte. Nagiging personal, yung mga banta na sinasabi niya or binibitawan naman niya in a jokingly way, talo ka pa rin dyan, Sara Duterte. Kung talagang wala kang kasalanan, ang bottom line naman kasi nito ay yung mga naglalabasan. Naglalabasan na katiwalian mo po. Naglalabasang baho ng mga Duterte. At kung inaakala niyo po na mga Marcos ang may kagagawan nito, siguro yun na nga. Siguro masaya na aminin na rin ng taong bayan, totoo. Baka ang mga Marcos ang may kagagawan nito. Baka si President BBM ang pasimuno ng mga investigasyon na ito. Dahil dapat lang. Dahil alam ng buong sambayanan kung ano ang dapat niyong pagbayaran. Alam ng buong sambayanan kung ano ang katotohanan tungkol sa inyo. Eh kung hindi pa kayo nagkawatak-watak with the unit team, siguro hanggang ngayon, wala pa rin naibubulgar. Wala pa rin nabibisto tungkol sa kasamaan ng mga Duterte. So talagang it's a blessing. Matatawag natin blessing yung nangyari na pag-separate o paghiwalay ng unit team. So napakarami niyang bulalas, ano mo, hindi talaga normal. Kung ikaw ay isang normal na individual, iisipin mo talaga na may saltik at baliw etong si Sara Duterte. Hindi lang po tayo ang nagsasabing baliw, kasi sa pinapakita niya eh. Paano pati nakatiis yung mga media na naandun? <laughs> Na ang kaharap nila ay bangag. Mas matindi pa sa pagiging bangag ang ginawang ito ni Sara Duterte. Anyway, so ano daw, ipapahukay daw yung patay na si Marcos Sr. at ipatatapon sa West Philippine Sea. May nagdi-daydream daw siya na ika-cut off ang ulo ni PBBM. At syempre marami pa pong ibang bulalas na yun nga, sinasabi ng mga kongresista rin na ito ay out of being desperate. Desperado na po kasi. Paawa. Akala talaga niya makakukuha siya ng simpatya sa taong bayan. Sinabi pa niya na meron daw siyang listahan ng mga bagay na posibleng maging ground para ma-impeach nga ang nasa Malacanang. May listahan. O di ilabas mo na lang. Kasi kung iniisip mo na hindi yan magpa-progress sa Kamara o sa Congress, malay mo, sa puntong yan, kung talagang may point ka doon sa limang nasa listahan na yan, at kung talagang totoo yan, ba malay mo katigan ka ng taong bayan. Yun kasi. Pero, yung magbabanta ka lang, I have this list of 5 possible grounds of Marcos Jr. For impeachment. Katangahan yan. Kalokohan yan. Nako. Eto na. Wala na talagang pag-asa itong si Sara Duterte.
Pabagsak na. At ito po ang pinakamasaklap. Dahil mahirap talaga, di ba sabi nga nila, huwag mong patulan ang isang taong baliw. Huwag mong patulan ang isang taong may saltik. Dahil ganun, magiging ganun ka rin. Di ba? So ang maganda dito, mukhang pinagtatawanan ka lang ng nasa Malacanang. Mukhang hinding-hindi ka papatulan sa ganitong level ng labanan. Napaka-cheap, napakababa, napaka-sleazy ng paraan. Hindi ka lalabanan yan. Kung meron pang ibang gagawin siguro ang nasa Malacanang, mas lalo kang masusorpresa at ang mga Duterte at ang pamilya mo.